Sa misang ito, ating inaalaala ang katapatan ng Diyos sa atin. Ang itong huling desisyon ng Supreme Court ay hindi may ay uh, matuturing natin uh, unang hakbang pa lamang ito, hindi pa tayo nakatitiyak. Kaya't patuloy tayong manalangin at maging bukas sa anumang uh, pagtawag na maaaring gawin ng Diyos sa atin.
Ako particular, I'm also against death penalty. Pero batas yan eh. Sundin mo yung batas. Yung uh, Vizconde Massacre case, hindi pa sakop ng batas ng death penalty yun, pero okay lang. So be it. Yun ang, yun ang tinadhana ng ating batas.
I don't believe in death penalty because I believe that no matter how, how bad a person is, he can still change. There is always this goodness in his heart, and he can still change and he can become a better person if given an opportunity.
Sa totoo lang po, every month, merong nas- nakaschedule na papatayin or execution. Pero dahil nga sa ang ginagawa na lamang ng G M A ngayon ay tinatawag nating reprieve. Tuwing darating yung petsa ng kanilang, uh, uh, yung tinatawag nating execution, a week or two weeks before the execution, si G M A agad nagbibigay ng tinatawag nating reprieve.
Agyang nanu keng pagmasdan, ingas kena kabanalan, eke sukat tayatulan, imparusang kamatayan. Jesus, tutupin imbabansag mo, tao kat may payang.
Pro-bitay po kami. Ah, kasi ano eh, para kasi sa amin.
Deserve, deserve nilang maparusahan dahil gumawa sila ng isang krimen.
Kung gagawa sila ng kasalanan, kailangan panindigan nila yun kasi kasalanan nila yun eh.
Halimbawa, kung tanggalin natin ang death penalty, pagtrabahuhin mo ng eight to five yan, sweldohan mo ng limang libo hanggang humihinga siya. Yung kalahati ng kikitain niya, bigay niya sa biniktima niya. Yung one-fourth, bigay niya sa gobyerno para hindi na siya pinakakain ng pamahalaan. Yung one-fourth, bigay niya sa pamilya niya.
Sakit sa akong buot nga wala kaming pera. Antes sa gidakop, sentensya dahil sa death penalty. Sino ayan nga ginikanan nga hindi maghinakit, wala ay salang anak ko. Inosente lang. Hindi ko balo magbasa sang sulat.
Di- Pirma lang sa ngalan niya kay grade two lang. Nangita lang trabaho ang anak ko, halin sa construction.
Walang karapatan yung mga kapwa nating tao na sila mismo yung kumita sa isa pa nilang kapwa. Ayon nga sa Bible, nakakapagpatawad naman ng Diyos. Tsaka marami pang chance para makapagbago.
Kung sigurado sila na may kasalanan yung tao, hindi nila hindi sila magdadalawang isip na na ipagpaliban yung bitay.
Nung una, nung nagsimula na yung mga reprieve na yan, sunod-sunod na reprieve, yung mga bilanggo, kala nila, execute na sila, hinahanda na sila. Maya-maya, another uh, na-reprieve sila. Sabi nga ng isang bilanggo eh, napapagod din sila kasi merong ano yan eh, tinatawag nating psychological effect. Dahil alam nila papatayin sila, then after that day na reprieve, merong tama yan sa kanila. Pero hindi lamang sa kanila eh, mas malakas ang tama nito para sa mga pamilya. Alam nila ang kanilang tatay ay papatayin sa pamamagitan ng lethal injection. Meron din sila tinatawag psychological trauma o psychological dahil doon. Kaya, pero ngayon mukhang minsan sanayan na rin eh. Kaya minsan yung mga bilanggo sanay na ata na andyan yung date. Pero alam mo, kinakabahan pa rin sila eh. Malay mo biglang matuloy. Pero alam nyo, sa kasalukuyan, mukhang malabo na ang death row. Sapagkat yung death row ngayon ay mukhang ginawa ng museum. <laughs> So,
Uh, ang ating lipunan ngayon, nakakalimutan na ang biktima. Makikita mo ngayon sa mga television, nakikita mo ang mga madre, pare, wala silang pinagdadasal, wala silang uh, uh, pinagrorosaryo kung hindi yung mga death convict sa loob ng Muntinlupa.
Kung tatanggalin natin yung parusa na kamatayan, lalong dadami yung mga masasamang tao dito sa atin.
Nakapag-immersion na ako sa maximum. So dalawang beses na ako napunta sa maximum. So sa, lalo na lalo na sa death row. So na nakikita ko sa kanilang kalagayan, eh mukhang nagsisisi naman sila sa kanilang kasalanan. Uh, bakit hindi natin bigyan ng pagkakataon na magbago sila? Uh, tayo mga Pilipino, napakarelihiyoso natin. Yun lang na pagtanggap ng pagbabago, uh, nasa atin yun.
Ito naman kasing issue ng death penalty, urong-sulong yan eh. Even in other countries, I think in Spain, uh, ilang beses uh, tinanggal ang death penalty, ilang beses din uh, binalik, no? Depende sa persuasion ng ng head of state.
So, tingnan mo, panahon ni uh, panahon ni Cory, walang death penalty kasi yun ang gusto ni Cory. Panahon ni Ramos, balik ang death penalty kasi gusto ni Ramos at uh, Erap. Ay nung mapaplunder si Erap, nag-iba din ang isip ni Erap, hindi na rin maganda ang death penalty. Um, panahon ni Arroyo, sa simula, she was anti-death penalty, pero from because of pressure from the Chinese community, she became not very articulate about death penalty. In fact, she wanted death penalty. Ngayong patapos na yung term niya, second term niya na, she is coming out na hindi na death penalty, and many now legislators who used to be for death penalty is now against death penalty because the president is anti-death penalty.
Ang nag-umpisa nito ay si Ka Dante Jimenez at si Ka Lauro Vizconde na nung panahon na yon ay member sila ng C A V, yung Crusade Against Violence. Ang uh, pagkakaalam ko kaya na buo itong uh, B A C C para mas lumawak ang uh, matulungan ng uh, organisasyon, most especially yung mga biktima ng heinous crime. Dahil dun sa ginagawa namin na talagang uh, uh, puspusan at uh, makatotohanan yung ginagawa namin pagtulong hanggang Mindanao, hanggang up, mula uh, Aparri hanggang Mindanao ay may humihingi na sa amin ng tulong. Actually, nakarating na kami ng Iligan, nakarating kami ng Cagayan de Oro. Tapos doon naman sa kabila, sa Sanchez Mira, Cagayan, yan ay dulo ng Pilipinas. Ang pinapatibay namin dito, yung mga abogado ng pamahalaan o yung prosecutor. Kasi pagka naisampa mo ang kaso, kailangan ipagtanggol ka ng husto ng prosecutor. Sila'y binabayaran ng pamahalaan para gawin nila, gampanan nila yung kanilang mga katungkulan na makakuha na pagka may probable cause, kailangan makakuha ng katarungan yung ano, uh, biktima.
Yung mga biktima po.
Case was not yet filed uh, before the proper uh, authority, you can ask the N B I. Please see to it that the affidavit complaints will be accompanied by affidavit of witnesses, uh, evidences. So most likely, kung re-recommend mo siya sa D O J P A O, ang mag-a-assist na sa kanya is D O J P A O. Ang kailangan na lang natin dito is court watch.
Basta't naging uh, hinawakan ng B A C C ang kaso mo, tuwing hearing may kasama kang tiga B A C C para magkaroon ka ng lakas ng loob at uh, hindi ka matakot dun sa mga uh, dinidemanda mo. Sa, sa kaliwa, kanan, may B A C C, sa harap at sa likod.
Ang nanay ko namatay dahil dyan. Nervous breakdown. Sa dami ng nagbabanta sa buhay ko, most especially nung Echegaray case.
Opo.
Alam niyo naman yung uh, kay Baby Echegaray na ako yung uh, nagtanggol nun sa bata.
Oo, oo.
At uh, ito, ang uh, nakala ko, umpisa lang yun.
Mhm.
Hamak na kapitan lang ng barangay ako. Pero ayun, ang daming lumalapit sa amin. Katunayan ngayon, eto nga oh, yung Bantay Sakdal.
Mhm.
Kami ang napili ng Department of Local Government, ng P N P, at saka ng uh, Department of Justice na mag-monitor sa pinaka sa, uh, sa limangpung pinakamalalaking kaso sa Pilipinas.
Mhm.
Uh, eto na yung Vizconde Massacre. Alam niyo naman kung sino yung involved dito.
Opo.
Anak ng uh, senador, no?
Mhm.
Tapos uh, meron tayo yung uh, kaso dito sa illegal drugs, no? Ito yung lagayan na nangyari kung saan ang isang colonel ng uh, P N P ay nahatulan ng bitay kasama yung kanyang mga tauhan. Tapos uh, yung isa pang, uh, yung alam niyo naman, yung kaso ng uh, presidente ng Pilipinas, isa ang V A C C sa nag-file ng demanda laban dito. Kinasuhan din natin yung mga uh, malalaking uh, uh, tao sa ating pamahalaan sa graft and corruption.
The Volunteers Against Crime and Corruption was founded with the noble vision of building a crime-free and corruption-free society. Crime and corruption are indeed salot to our society, the magnitude which cannot be truly fathomed. However daunting, the role of a crime and corruption watchdog is a task that the V A C C has assumed with much sincerity and enthusiasm. The V A C C has not only worked hand in hand with government, but has also undertaken the vital task of keeping government on its toes to ensure that its performance is up to par. This task, however, should not be the lone responsibility of the V A C C, but should be a shared responsibility of all of us. The V A C C's success and presence here today sends a clear message that our countrymen have taken this responsibility seriously and is ready to join the V A C C and government in fighting crime and corruption.
Nagagalak ako na ako ay nakasama nung una pa man. At yan ay kinararangal ko kung paano natin pinaglalaban ng inyong mga asunto, kung paano natin pinagtatanggol yung Independent Commission Against Corruption sa Hong Kong ay naririto na ngayon. Yan tayo nagkakaroon ng guidelines at tunay naman na maraming idea na tayo mapupulot na ating i-apply sa paghanap ng katarungan sa inyong mga kaso. Ah.
Ang hinahanap ko lang naman, makulong lang na kahit paano yung pumatay sa anak ko.
Si Missus Verzosa, nakita niya ako in one of the trials in Manila, Branch eleven, Judge Alans.
Mhm. Mhm.
I was then cross-examining a police officer in a drug case.
Mhm.
And uh, humingi lang siya sa akin ng ano, ng calling card.
Mhm.
Kasi sabi niya siya daw ang hinahanap ko. By the time pala, yung case niya is ano, is uh, yung nangyari pa lang yung kaso. And then nawala yung ano ko raw, yung calling card. So hinanap niya na hinanap until finally nakuha niya after a year. Eh tama-tama naman sa D O J na nakakuha yung case niya. So it started like that. Kailangan mag-uumpisa ka sa isang malakas na ebidensya. And then kailangan magtatapos ka rin sa isang napakalakas na ebidensya.
Mapatunayan ko lang sa sarili, sa lahat ng tao na hindi nagpakamatay anak ko.
Initial findings ng N B I is talagang murder. Ang nakapanalo talaga doon is because by circumstantial evidence, talagang hindi nag-suicide.
Mhm.